Hello, good morning. First day sa Malaysia. Martina, ano daw gagawin natin ngayon? Mall. Ano ka, nasa ano lang. So, kakain tayo sa taas. Uh, buffet breakfast dito sa Malaysia Hotel.
Pa, pagkatapos mall.
Five Elements.
Pa, pagkatapos mall.
Sige. So, first day namin ngayon mga paps. Ah... Uh, wala kaming city tour ngayon. Papahinga lang daw muna kami. So, mamayang gabi kami gagala.
Dalawang part.
So, every breakfast meron siyang free. Kasama sa binayaran natin.
Free?
Yes. So, kakain tayo mamaya. Papakita ko sa inyo kung ano mga pagkain nila. Okay. So, ito nga pala yung room. Ito nga pala yung room namin dito mga paps. Tingnan natin. Ikutin natin ha. Uh, tagusan to mga paps yung room namin. Yan. Ito yung room natin dito sa Kuala Lumpur. Ayan na, medyo magulo na. Pinagdikit na lang namin. Uh, dalawang queen size siya. Good for three person, isang kwarto. Ayan. So, dito may view rin siya dito ng ano. Sa ibabaw mga paps. May view din siya. Ayan, yan yung makikita mo sa labas. So, dito matatanaw mo yung isang mall ng Lota Roya. So, ayan yung ano dito, uh, Filipino community. Nakapunta na kami dyan nung unang punta namin dito. So, ganito lang kalaki yung room. May kasamang T V na siya. And may ref na rin. Okay, may cabinet. Tapos ito yung C R nila mga paps. Ayan. So, kung sa atin ay may bidet, yung parang pindutan. Yung bidet nila dito mga paps, ganito lang. Pakita ko sa inyo. Yan, wala siyang handle. Yung pinaka-hose lang yung meron, no. Itutok mo lang yan mga paps. Ayan, ganyan lahat dito. So, wala kang mahawakan na para mag-spray. Yan, may bulb, may sariling bulb siya, oh. Bubuksan mo lang siya. Yun, ito yung kabila. Dito sila, grabe. Isang bed nga lang sila, oh. So, okay pa yun sa amin, eh. Dalawang bed, eh. Sa kanila, isang bed lang. Uh, so dito, tatlo rin sila dito. Sa kabila, tatlo rin kami. Ang ganda rin ng lugar nila, oh. Ayan, may T V rin sila, mga paps. Ayan si Nanay. Good morning, Nay.
Morning.
First day in Malaysia, Nay.
<laughs>
Anong pakiramdam?
Saya.
Hindi nga, parang di naman nakikita eh. Nagutom ka na, kain tayo sa taas. So, ito rin ang C R nila dito, mga paps. Tingnan natin. Ayan, oh.
Ayan, ang C R dito. Tingnan yung bidet nila. Oh. Oh, wala talagang handle mga paps. Ayan. Anong mga complimentary dito? May tubig na lib- libre na yun? Oh, ito yung mga complimentary nila dito mga paps. Yan, may tubig na rin, may kape.
Bili tayo, mama.
May initan ng tubig kung gusto mo uminit ng tubig. Ito rin yung overlooking nila. Oh. Ito rin yung overlooking nila dito.
Huwag na pagkain, bili tayo dalawang
Ayan. Ayun oh, kitang-kita. Ayun oh, makikita mo. Sa kanila pala makikita mo dito oh.
Mama.
Ayan oh, ang ganda oh.
Magkataas na na.
Yung Twin Tower pala nandun oh. Kita pala sa kanila dito oh.
Mama, bakit hindi tayo bukas na lang?
Ayan oh. Kita mo na yung Twin Tower na eh.
Hindi pa.
So, sa City Tour mga paps, mapupuntahan natin lahat yan.
No pets.
Grabe.
Bawal ka dito! Bawal ka dito!
Si nanay pa. Parang haponesa yung suot ah. Okay, kakain na tayo. Good morning. Ala, ano oras hanggang ano oras daw? So, ito yung ano dito. Kainan mga paps. Yan, may pansit, no? Pansit, may itlog, oh. Yan, may sausage snack. Masarap to.
Kain ka muna. Where's the rice? Walang rice?
Hmm.
Rice? Shucks, walang rice, mahal.
Oh, okay na yan. Ganyan na lang. Tanongin mo, naubos na. Naubusan na siguro tayo. Ayan, no rice tayo dito ngayon. Uh, okay na rin tayo tayo. So, pansit lang.
Tinapay na lang.
Ayan.
Bait na tayo dito.
Ay, ayoko yung parang yellow.
Lagay mo lang dyan.
Pwede lagay ko sa'yo.
Para maanghang yung pansit, ha.
Mama, ako din. Ay, tutuklo mo ng ganito.
Apa, lagyan mo ng hotdog.
Ma?
Sarap. Ito yung favorite namin dito.
Please na.
Oh.
Lagyan mo ng hotdog.
Anong tawag dito sa luto ng ganito? Gawa mo. Ha? Bawal na tayo dito. Kasi no rice mga paps. Mm, sarap.
Ma, you want sarap. Yan may crab. May plato mo.
Hindi mo yung isa.
Init.
Lagyan mo na, hanggat mainit pa.
So, yun lang yung breakfast natin ngayon umaga mga paps. Pansit, sausage, tapos tinapay. Sarap.
Ang drawing mo.
Kumuha niya.
Wala nga.
Malamang siya daw.
Oh, teka lang.
Kaya tingnan sugar. Init na.
Teka lang, hindi pa mabigat ako. Ay, naku. Di pa nga ako tapos eh.
Tama na yan.
Ang sarap niya.
Ang dami talaga yung sugar.
Kagat dali, nakabidyo ka mama. Dali, kagat mo na kagat. Kung anong feeling. Kung anong lasa, dali. Sabihin mo.
Nutella.
Ah, sige.
Ayaw magtigpo.
Dapat sa kanto muna. Dito ka kumagat sa kanto.
Hindi ka makagat.
Bakit wala kang palang ngipin, no? Ano yan?
Ano daw?
Wala.
Hindi siya makagat. Wala siyang ipin. Kawawa. Ulitin mo na lang.
Doon ka nga sa kanto, oh. Yan, kanto ka dyan.
Sa gilid, sa gilid.
Diyan kakakagat.
Ano na
Hindi ka makakagat.
Oh, wala naman yan.
Eh, ano, dahil, hatiin mo.
Wala palang ngipin.
Hatiin mo ng kutsara.
Manakot ka manakot.
Kawawa, walang ipin, kaya hindi siya makakagat.
Oo, ano naman yan.
Kaw, papa, kawawa si Wala kasi hindi
Ah.
Smile.
niya kain kasi siya.
Pag lumaki kayo, nak, makikita niyo yung video na to. Nag-enjoy kayo sa breakfast.
Of course. First, first!
May iwan ka dyan, bilisan mo na. Dali. Bilis! Ah. Morning. Okay, uh, first day rin namin maglakad dito sa Malaysia. Ayan, bibili tayo ng drinks. Kasi wala kaming drinks sa hotel.
Tayo, bilis mo.
Dito tayo sa unahan, sa unahan tayo dito.
Ako lagi.
Ayun, K K K, kung sa atin parang seven eleven. Ayan, bibili tayo mga paps. So, naglalakad tayo dito sa Chinatown.
Mga bato. Mga bato din.
Unang bili, seven hundred. Ayan. So, mamaya pupunta tayo dyan. Uh, mamayang gabi. Yan yung hotel natin, no, mga paps. Five Elements. Ayan, pasok tayo sa loob. Mamaya anak, may ice cream dyan ako sa gilid. Martina, may ice cream sa gilid. Kain tayo niyan mamaya.
So, ito yung itsura ng hotel natin mga paps. Ito yung lobby nila, reception. Ayan. Wow, tingala, tingala. Ano tayo?
Pasok tayo sa loob.
Alright, first gala namin sa Twin Tower yung punta namin mga paps. Uy, ayos. Okay, so andito na tayo. Papasok na tayo ng Twin Tower. Kuha muna tayo ng ticket para makaakyat tayo sa babaw. Magkano ang ticket? So, tatanong tayo dito sa baba, oh, sa counter. Hi! Yan, Petronas Twin Tower. Yan, dyan tayo pupunta, Twin Tower. Punta tayo dito muna sa baba, taas, gitna. Yan, diretso yan, hanggang ibabaw. Tina.
No, uh, you want ticket for tomorrow? Today no, today finish. Today, sold out.
Sold out already.
For tomorrow, what time?
Ah, already sold out ngayon.
Earliest two o'clock.
two P M. two P M tayo bukas.
Wala ka bang anong bukas?
City tour. How about four P M?
four P M. Ah, okay, four P M.
Because we have city tour tomorrow.
Ah, okay.
Okay.
So, how much each?
Okay.
Uh,
So we are two adult, three kids, four o'clock.
What time you want? Four, eh? Two adult. Mm-hmm.
Two adult, three kids, and one senior.
okay, for this is
You need I D for the senior?
Senior sixty-one, yes.
Uh, she's eighty-one.
okay, this is the price.
<laughs>
Uh, adult ninety-eight, child fifty, tapos senior fifty.
Yeah.
So, malaki discount pag um, senior ka.
three hundred ninety-six
Okay.
Ayan. So, wala nang available <laughs> ngayon. Ah, nag-ano na lang kami, nag-book para bukas ay diretso tayo makapasok. So, balik na lang kami bukas after ng city tour namin mga paps.
four nine eighty-nine.
So ngayon, uh, ikot-ikot na lang tayo sa mall. Hindi tayo nakapasok sa Twin Tower ngayong araw na to, sa first day natin. So, ayan mga paps.
Okay, andito na tayo sa labas ng Twin Tower. So, picture-picture na lang muna tayo kasi uh, wala nang bakanting slot para makaakyat sa tower. So, ito yung tower niya mga paps, oh. Diyan sana kami aakyat ngayon. Yan, napakaganda. So, makikita nyo sa likod ko, ayan yung Twin Tower. Yan, dito na tayo. Ayan, ang daming tao. So, ang daming tao dito. Uh, araw ng linggo pala, no? So, maraming mga turista. Maraming nagpapapicture. Ayun na. Si nanay. Ayun, ayun sila. So, picture tayo. Ito yata yung best spot para makapagpa-picture kasama yung Twin Tower na yan.
Kuya, si nanay!
Ah, dali. Picture-picture lang tayo. Wow, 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 wow.
One, two, three, smile. Pa. Okay. Oh, dyan, dali na kayo na. Gian, Martina, dali na.
Smile.
Papa. Taas kamay.
Taas kamay. Gian. Ayusin mo yung mukha mo.
Yung baby, ate, natatakbo mo yung mukha ni baby. One, two, three, smile. Saka
Isa pa. Ulitin mo.